Well, ngayon po guys, meron tayong naharang na customer dahil sabi niya, naghahanap daw siya ng technician dito sa Farmers na gumagawa ng laptop dahil parang naka-experience na siya na may nagpagawa na kaibigan niya na hindi naman yung tumanggap ang gumawa, kundi pinasa pa sa ibang tao at parang napamahal. No? So, sabi ko, right place at the right time dahil sabi niya sa akin, galing siya sa isang building, no, somewhere near Farmers Plaza. And pinagawa niya sa kaibigan niya yung hinge, no? So unfortunately, sabi ng kaibigan niya, parang hindi rin siya masyadong tiwala sa gawa niya. Sabi niya, pre, dali mo na lang sa Farmers dahil may gumagawa doon. No? So, true to his word, no? Dahil chinek ko po yung pagkakagawa dito. Puro Mighty Bond. Not necessarily Mighty Bond, but I think epoxy na clear. Eh, napakalakit hanggang ngayon po, napakalakit. No? So, sabi ko, i-fix natin yan. No? So, hindi pwedeng epoxy lang. And of course, hindi pwedeng Mighty Bond lang. Mighty Bond talaga ang ginagamit namin, this one. But, hindi lang itong main ingredient ng paggawa ng hinge, you know? Hinahaluan po namin yan ng bulak, no? Unfortunately, wala na akong bulak. So, kumuha lang tayo sa cotton buds, no? This one, no? So, bakit ba? Well, yan ang explain ko bakit mas matibay yung gawa ko, ba't mas matibay na ingredients ang bulak. Dahil sa YouTube po, kung maanood kayo, merong naglalagay ng turmeric, merong naglalagay ng baking soda. Yun ang inahalo nila sa Mighty Bond para tumigas. But sa paggawa kasi ng hinge na palagi mong gaganon, i-close, i-open, hindi lang kailangan matigas. Kailangan yung ilalagay mo o ihahalo mo sa Mighty Bond, which is this one, kailangan makasigurado na i-hold niya yung tornilyo. And by mixing yung bulak sa Mighty Bond, ito po yung magsa-serve as fiber, no? But not just fiber, dahil iba kasi ang bulak eh. Ang kagandahan sa bulak, kung titingnan nyo kuya, no? Kumakapit yan sa tornilyo. Tumatali yan sa tornilyo. At syempre, pag hinihila mo, if ever na tumagal, no? Hindi basta-basta mahihila yan kasi nakatali yan sa bulak. Hindi katulad kung baking soda lang, automatic pag natuyo yan, tanggal yan eh. May napapanood din ako sa YouTube na sabi niya, siya lang daw magaling na gumawa ng hinge, no? But looking at it, parang nilalagyan niya lang ng dikit, no? Which is, sabi ko, hindi tatagal. Iba pa rin talaga pag hinalo mo is bulak. Kasi hino-hold niya eh. Kumbaga fiber siya na lalo-lalo na pag inikot mo yung tornilyo, maglalak yung bulak. So, yun guys, so, kakaip natin to, panoorin niyo po. Hindi ko lang alam kung kaya kong i-zoom eh. Ano, no? So, ito guys, no? So, lalagyan natin ng Mighty Bond.
Hindi kasing linis nung napanood ko, no, na sasabi na magaling daw siya. Pero mas matibay. Mas matibay pa rin. So, lagyan natin ng Mighty Bond to guys, no? So ngayon, iikot natin yung thread, no? Siyempre, pag inikot mo yan, automatic habang natutuyo yan, umiikot din ang bulak. Tumatali siya mismo sa tornilyo. Ganun. Para makapagpulo ko to. Maglalakjo yan eh. Mahigpit siya. Magtatali kasi yung ano, bulak. Papa, meron ka bang ano? Tornilyo. Meron ka ano? Ganitong tornilyo. Hindi, not necessarily tornilyo, pan-tornilyo. Huwag na, ito na. Ibigay ko na. Naglalak kasi yan. No? So,
Uy, masira yan ha.
yung thread ng bulak, maano eh, umiikot sa tornilyo mismo.
Parang lumalak din siya.
Oh, so basically, mas matibay talaga yung repair na yan. Ito lang, oh, parang nakaangat ng putangan. Hindi nakasama. Mas ramdam mo kasi na kumakapit yung ano eh.
Parang alam mo talagang humigpit ang taga ano.
Humihigpit, kumakapit kasi yung ano, habang tinutornilyo mo, kumakapit yung bulak.
Wala, parang ano ka,
Naglalaki.
Itong ano.
Yun guys, so this one's done. So okay na po yan. No? So hindi sapat na maganda yung pagkakakabit mo. One way or the other, kung kaya mong luwagan ng hinge, luwagan mo na unti para hindi siya lumaban kasi nga na-repair siya. No? So kumbaga hindi na siya yung sintibay nung pagkaka-original. So as much as possible, luwagan mo ng konti yung hinge. Not too much, no? Konti lang. No? Kaya na, of course, dapat yung isa lang side, yung nasira lang ang luluwagan mo. Wag both kasi lulundo yan. Babagsak. So, this one's done, bubuin ko. No? So, tandaan nyo guys, no, bakit ba bulak? Dahil sa akin, pinakamatibay yung Mighty Bond with bulak na combination sa paggawa ng hinge. Kasi naitatali niya yung tornilyo. So, mas matibay yung kapit niya. No? So, yun lang guys. Maraming salamat. Panoorin nyo. Sasarado ko to. And see you in the next vlog. Okay?
Yan yan.